Sa atong yun ni sa uh, alauna, pa namang kinabang ana niya kay di siya kaginawa at gaguo ito, mahal din ako siyang iingnan nga. Pero ako late na nga kung nakaapas niya to. dahan bakit kung buhat sa amuha, ah. nga siya ko na siya sa amuha ang ulihan. Siya naka, medyon rin. Pagkabalo na ako, nga niya ang sitwasyon, nga galiso na siya ginawa. Daga ni adto jud ko dito bisag kapoy kayo akong trabaho ni adto pa jud niya. Dayon pagabot dito galisod gid siya ginahawa nga hulugno to siya nga asing sakit gud kuno kayo iya hang dughan. to nga ko adong ampo sa Ginoo Ampo ra jud sa Ginoo kay ka sa Ginoo Dili ka niya pasagdan. Tawag ra jud sa Ginoo bahala na. Unsa unsa pay may tabo tawag gid sa Ginoo. Mao to nga na na okay naman yan ginawa so amo siyang inuna sila nga iyon silang ang nga daron hospital kami ako wa jud wala jud mi kwarta so wala jud nagpadala nga ato hospital may kay na atong laki ni atos ka mama so niya siya nga siya na ni siya siya mo gasolina para madala siya sa hospital so, dahil yun mo siya dito pero pagka uh, ala city sa gabi hindi pa Then, pag, uh, sa suli, then pagka martis sa buntag, dito na po siya asin naman siya sa na siya po kayo. Ang po ginawa si ng Lord, ayun siya pasagdi. O to dito di asin ang ginabuhin. Ngayon, o to nga yung chat kong kung kayo, mahayo po sa inyong mga prayers, kapag nga, Maayo na dito siya, na, dito, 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 sabi na nga siya, pero itanggol po kayo, ito ang puso. ang baan po rin siya ginawa? Tawad siya, ginawa, sakit, sakit. Nang ginawa rin sa ginawa rin yung posibleng maayon niya kaana. po nga siya ginawa rin kayo. Maayon rin na siya yung bisyo, balik sa ginawa rin kayo. Nang ginawa sa tanan. salamat rin po nga na so, makatugyod uh, nga ma-recognize kung pinsa ang tagiya sa itong kinabuhi. Siya na yun kalunay nga sampiton. Kalunay yes, na itong yes. aduulan. So, maayo yun kayo itong buhay na sa kinabuhi sa pamilya ni Ate Anin. bisan pa man sa atong mga kinabuhi, itong palakpakan si Lord Thank you. Thank you. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.